Subscribe my channel. Thank you so much. Shirley Natasha. Hindi kita maintindihan. Ayan. Mag-Tagalog ka or mag-English. Naiintindihan kita. Kasi parang yung salita mo, parang Indian or Thailand. Hindi ko maintindihan. O Indonesian. Hindi kita maintindihan eh. Ayan. Magta-Tagalog na lang. Maiintindihan kita. Hello sa aking 3 viewers, guys. Like and subscribe. Comment down below. So, magte-thank you ako sa iyo. Ayan guys, mag-e-end ako ng live ha. Koba Barbiri, Kak Agisilana, Nangasi. <sighs> Okay, much. Ito nagluluto talaga, Diyos ko Lord. Akala mo naman may kuto. Ano naman, ang balakubak lang yan ah. Diyos ko. Ano ko yung pwede na sa balakubak?
Hello sa aking two viewers. Hello po. Miss Shirley, Natasha, I don't even know what are you talking about. I don't understand you. Please speak English or Tagalog. <laughs> Parang niloloko mo yung sa mo ah. Masayang mo yung oras mo dyan. Hello sa aking three viewers. Ayan, ma'am.